Isang isla, mas malaki pa raw kaysa Bohol. Kitang-kita sa mga sinaunang mapa ng mga Europeo. May mga taong nakatira, may mga punong niyog, at tila isang paraiso sa gitna ng dagat. Pero isang araw, bigla na lang itong naglaho. Walang iniwang bakas, walang alaala, at walang nakakaalam kung ano ang nangyari rito. Ito ang misteryo ng nawawalang isla ng San Juan sa Mindanao. Ako pala si PatrickLouis at samahan mo ako sa pagtuklas ng tunay na nangyari sa islang naglaho. Tayo maglakbay sa nakaraan upang alamin ang istorya at hanapin ang kasagutan sa panahong kasalukuyan. Bumalik tayo sa ika-16 na siglo, panahon ng malalaking ekspedisyon at ng mga kartograpo na gumuhit ng mga mapa ng buong mundo. Noong 1537, unang lumitaw sa isang Portugis na mapa ang isang isla sa hilagang silangan ng Mindanao. Tinawag nila itong San Juan o sa atin, San Juan. Hindi ito maliit na tuldok sa dagat. Ang San Juan ay ginuhit na halos kasing laki ng Panay, isang buong isla na hiwalay sa Mindanao. Sa mga sumunod na dekada, isinama ito ng mga kilalang kartograpo tulad nina Abraham Ortelius, Antonio de Herrera, Sir Robert Dudley, John Jansonius at Vincenzo Coronelli. Sa madaling salita, kung pagbabasehan ang mga mapa noon, ang San Juan ay kasing tunay ng Cebu o ng Bohol. Maraming haka-haka ang lumabas. May ilan na naniniwalang maaaring natulad ito sa Atlantis, nilamon ng lindol, lumubog sa dagat at naglaho ng walang bakas. Pero ayon sa isang historiador, imposible ito. Ang isang islang ganoong kalaki, kung lumubog, siguradong may iniwang kwento ng pagyanig o kalamidad na naitala sa kasaysayan. Pero wala. May iba namang teorya na baka hindi talaga ito isla. Ayon sa mga sinaunang mapa, tila pinaghihiwalay ng Agusan River ang Mindanao at San Juan. Posible na dahil sa pagbanlik ng ilog sa paglipas ng panahon, muling nagdikit ang lupa, kaya akala ng mga kartograpo noon ay hiwalay itong isla. Pero kung ganun, bakit wala ni isang lugar sa Surigao na tinatawag na San Juan? Bakit walang bakas ng mga bayan o taong sinasabing nakatira roon? Dito pumasok ang historiador na si Carlos Quirino. Para sa kanya, ang San Juan ay isang malaking pagkakamali lamang.
Isang kathang-isip na bunga ng kalituhan ng mga kartograpo. Ayon sa kanya, marahil ay napagkamalan lamang ang Siargao bilang San Juan at dahil uso noon ang pagkopya ng mga mapa mula sa naunang guhit, nadala ito ng maraming kartograpo sa loob ng mahigit 200 taon. Ngunit may isa pang paliwanag na mas tumutugma. Ayon sa mas eksaktong mga mapa ng mga Heswita, ang tinutukoy na San Juan ay hindi talaga bahagi ng Pilipinas. Sa halip, malamang na ito ay ang Sonsorol Islands sa Micronesia, isang maliit na grupo ng mga isla na halos kapareho ng lokasyon, laki at katangian ng San Juan na nasa mga lumang mapa. Si Antonio Galvao, isang manlalakbay na Portuges, ay nagsabing ang San Juan ay binubuo ng dalawang isla at ganoon nga ang Sonsorol. Pareho rin sila ng latitude nasa 5 hanggang 6 degree north. Kaya marahil hindi talaga naglaho ang San Juan. Hindi ito nalunod, hindi nilamon ng dagat. Sa halip, naligaw lamang ito sa ating mga mapa at kalaunan ay natagpuan muli, hindi bilang bahagi ng Pilipinas, kundi bilang mga isla ng Sonsorol, Micronesia. Ngunit kahit may paliwanag na, nananatili pa rin ang tanong, kung ang San Juan ay hindi talaga isla ng Pilipinas, bakit napakahalaga ito sa ating mga lumang mapa? At bakit sa kabila ng lahat ng teorya, may pakiramdam pa rin tayo may isang piraso ng ating kasaysayan na nawala magpakailanman? Ang misteryo ng isla ng San Juan ay parang alamat ng Atlantis. Ngunit ang pagkakaiba, ang San Juan ay tila natagpuan na muli. Nasa ibang pangalan, nasa ibang lugar, isang paalala na kahit ang kasaysayan, minsan ay naliligaw din ng landas. Ako pala si PatrickLouis, salamat sa iyo sa pagsama sa akin sa pagdiskubre ng misteryo ng isla ng San Juan. Please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli. Ciao!